So what's up mga pangkin? So another video na naman mga pangkin. So another food vlog na naman. Dito tayo ngayon sa Fishatarium Restaurant. So dito sa Karama. So malapit lang yan mga pangkin sa Dubai Frame. Sa tapat lang yan may makikita kayo na gasoline station na Imarat. So sa likod nun makikita nyo na yung restaurant ng Fishatarium. So ayan, nagtitingin na ako sa kanilang menu kung anong masarap bang i-order. Ayan, puro seafood sila at saka mga isda talaga na grilled. Ayan, may crabs. May mga karne din silang manok. Ayan, grilled manok. So ayan si Sir Sky, siya na naman ulit ang aking kasama sa aking food vlog. So nakakita na naman kami ng restaurant na may masarap na pagkain dito naman sa Dubai. So ayan, namimili na si Sir Sky ng kanyang kakainin. So ayan, at napagpasyahan niya na parehas kami ng kakainin, fish mandi. So parehas yung in-order namin. Kung ayan, nakikita nyo, ang daming kumakain dito sa Fishatarium Restaurant. So pag-ging-ging pa ako dyan, ayan. Habang nag-aantay tayo ng ating in-order na pagkain. So napakalinis ng restaurant na to. Ang gandang tignan. Binigyan pa kami nila ng soup habang naghihintay kami ng aming order. So vegetable soup yan mga pangkin. At napakasarap ng soup na yan mga pangkin. Talagang unang tikim mo pa lang, goods na goods na. Ayan oh, may pagkagulat pa ako dyan eh. So ayan, may salad din sila. Ang ayos din ng ano nila, salad masarap din. So ayan, si Sir Sky na naman nagbibideo. At ayan na nga yung order namin. Pinipicturean ko pa. So syempre para may souvenir tayo. So ayan, napakasarap nung ano. So sa pagkakaalam ko yung isda nila is yung ano ata yan, yung sweet lips na isda. So napakasarap mga pangkin ng ano nila, ng grilled nilang isda. So ayan, tuwang-tuwa pa ako dyan habang binibideo ko ni Sir kasi nakachamba na naman kami ng restaurant na may masarap na pagkain. So malapit lang yan sa may Dubai Frame mga pangkin. Karama lang yan, Karama. So ayan, may chutney. Oh, sarap na sarap niyan, ibagay dyan sa kinakain natin mga pangkin. So ayan oh. So hindi ako na video dyan kanina kasi busy-busy kami parehas pagkain. Bali nakadalawang hirit ako ng kanin mga pangkin. Sobrang sarap. So ayan yung kay sir, makikita nyo talagang ubos rin oh. So ayan, napakasarap talaga yan. So babalikan na namin yan mga pangkin. So ayan, ang daming kumakain dito sa Fishatarium.
Sarap ba nung ano?
Sarap nung fish mandi.
Ang sarap ba?
Suabe. First time natin doon sa restaurant na yun, pero hindi naman tayo nabigo. Masarap yung kinain natin. Babalikan natin yung kasama tropa.
Sino yung sasama mo?
Si best friend TJ, Malupiton.
Ah.
<laughs>